Isang uri ng wafer, patok sa India. Kung paano ito ginagawa, alamin. Mahilig ka bang kumain ng wafer? Hindi nakakapagtaka kung oo, dahil perfect na pambaon o kaya naman pangmerienda ang wafer. Pero alam mo bang mayroong kakaibang wafer na patok sa India? Ito ang Indian Lentil Wafer Snack o mas kilala bilang papad. Ano nga ba ang papad? Tara, alamin natin yan. Ang papad ay isang traditional Indian wafer-like snack na naging bahagi na ng Indian cuisine sa loob ng maraming siglo. Deeply rooted sa cultural at culinary traditions ng rural India ang kinaugaliang paghahanda ng papad gamit ang age-old techniques na ipinasa sa mga sumusunod na henerasyon. Ito rin ay isang communal activity kung saan kailangang magtulungan ng bawat pamilya at magkakapitbahay upang matiyak na successful ang paggawa nito. Sa traditional papad making, kailangan mo nang patuyuin ang papad sa ilalim ng araw at tapak-tapakan upang mahulma ito. Maaari itong prituhin, ihawin at lagyan ng iba't ibang toppings at dips. Mahalaga ang papad sa hapagkainan ng Indians dahil na rin sa malaki ang bahagi nito sa kanilang kultura at tradisyon. Pero ikaw, susubukan mo bang kumain ng papad?
D W I Z Research Report. Re- Re- Report.